Dahil sa mga heavy equipment na ibinigay ng ating Pangulo, ay napagtagumpayan natin yung mga hamon po ng El Nino at saka La Nina. Po. In fact, nung El Nino, malaki po na itulong ng ating mga heavy equipments para ma-divert yung mga tubig sa ating mga irrigation intakes, ano? Kasi natuyuan itong mga ilog eh. At ito naman La Nina, eh sa lakas ng tubig, marami ho tayo yung na-damage sa mga irrigation facilities. Mahirap naman kung ako po ang magbuhat ng sarili nating bangko, pero pag mag-interview po kayo sa ating mga farmers, ano, masasabi nila sa inyo na malaking kaibahan talaga ngayon, lalo na po dito sa mga yung mga heavy equipments natin, ano. Tuwang-tuwa yung ating mga farmers <laughs> kasi dati-rati po nagrarally pa sila sa opisina ng NIA para lang bumili ng ilang pirasong heavy equipment. Pero ngayon po talagang dagsa pag namigay ang ating Pangulo, talagang ano po napakarami po mga heavy equipment.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 3 ng hapon. DSWD ipinagtanggol ang paggawad ng honorary social worker sa babaeng lumabas sa kanal. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping. Eileen?
Kim, binigyang katwiran ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian ang paggawad ng honorary social worker kay Rose, ang babaeng nag-viral sa social media na nakitang lumabas sa imburnal. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Gatchalian na hindi siya ang nagbigay ng terminong honorary social worker, kundi ang kanyang social worker mismo na nakasaksi sa malasakit ni Rose sa kapwa mahirap. Nakita niya ng kanyang o kanilang social worker ang katangian ni Rose na may puso sa mga kapuspalad nang magtakbuhan ang mga kasamahan niya palayo matapos makita mga kawani ng DSWD at nagsabing siya na ang kakausap sa mga ito. Ipinakita niya ni Rose ang kagustuhang tumulong sa mga kasama kahit siya mismo ay kailangan din ng tulong, kaya ito ang nakitang katangian ng kanilang social worker para tawagin siyang honorary social worker. Binigyang diin ni Gatchalian na hindi special case si Rose dahil mayroong pamantayan ang DSWD sa pagtulong at marami ng mga natulungan na mahirap at unti-unting nagbabago ang kanilang buhay. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Aileen Taliping. Sa iba pang balita, ama na madalas manakit ng asawa at anak, kalaboso. Umaabante sa balita si Abante reporter Cherk Balagtas. Cherk?
Kim, arestado nga ng Valenzuela City Police Station ang isang 23 anyos na lalaki na kabilang sa listahan ng most wanted person sa lungsod matapos ang isinagawang warrant of arrest operation sa Barangay Marulas, Valenzuela City bandang alas 6:15 kagabi. Napag-alamang nag-away ang sospek at ang kanyang kinakasama na humantong sa pisikal na pananakit ng sospek kung saan nadamay din ang kanilang minor de edad na anak ayon sa pulisya. Hindi ito ang unang pagkakataon na sinaktan ng sospek ang kanyang mag-ina. Ang operasyon ay isinagawa ng warrant and subpoena section sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ni Judge Evangeline S. Mendoza Francisco ng RTC Branch 270 ng Valenzuela City. Naharap ang akusado sa tatlong bilang ng paglabag sa Section 10A ng Republic Act 7610 o Child Abuse Law at paglabag sa Section 5A ng Republic Act 9262 o VAWC. May kabuoang piyansa na 243,000 pesos ang itinakda para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Matapos dalhin ang suspect sa Valenzuela Medical Center para sa pagsusuri, ay inilipat na rin ito sa custodial facility ng istasyon kung saan nakaschedule na rin isumite sa korte ang return of warrant. Ako si Cherk Balagtas sa Abante Radyo Balita Mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Cherk Balagtas. Maraming salamat, Cherk Balagtas. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis, at walang mintis. Sa oras na ito, dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.